What's up mga ka-healthy? Sa mga magulang dyan, makinig kayo. Akala nyo ba simpleng snack o merienda lang ang chichirya na Takis? Hindi nyo alam ang laman nito ay maaaring makasama sa kalusugan ng mga anak natin. Alamin natin kung bakit. Una, mayroon itong artificial dye tulad ng Red forty at Yellow six. Oo, Red forty. Isa sa mga napag-usapan natin sa dating episodes ng Get Healthy with Ghie, ang mga chemical na ito ay konektado sa hyperactivity at behavioral issues ng mga bata. Pangalawa, sobra-sobrang sodium ang laman nito. Isang maliit na bag ng Takis ay may higit na four hundred milligrams ng asin. Isang upuan lang na kainan pero halos isang katlong bahagi na ng daily salt limit ng isang bata. At ikatlo, delikadong mantika. Piniprito ito sa mura at processed na vegetable oils na maaaring magdulot ng inflammation at sirain ang kalusugan ng bituka. Ito ang dahilan kung bakit kadalasan fifty percent off na ito. Kaya sa mga kapwa ko magulang dyan, naway iwasan natin ang Takis bilang alternative. Pwede nyo rin itry ang Cheese, Cheetos Flaming Hot. Abangan nyo ang susunod video ko tungkol dito. Pumili tayo ng totoong pagkain para sa mga anak natin. Protektahan natin sila dahil sila ang kinabukasan natin. Kaya kung mahal mo ang anak mo, huwag ka nang magdalawang isip. I-share mo ang video na ito para mas marami pa tayong matulungan. Like, comment at follow para sa iba pang health tips para sa pamilya mo. Kita-kits sa susunod mga ka-healthy para sa mas malusog na kinabukasan. Bye!